Galawan.
Tampa, hindi, ganito pala kami naka-open-open yan.
Yung ulo niya. Sa basura. Ayun yung ulo niya.
Single.
Mm-hmm. Lagyan natin ng takip para hindi kumain. Uh, good morning mga boss. Uh, dito tayo ulit sa ano, Barangay Rizal Elementary School dito sa bayan ng Muñoz, Nueva Ecija. Tatay, saan po nakita yung pinagbalatan?
Ito po po sa may puno po ng Nara. Yung pinagsandalan niyo po ah.
Hmm, so ayun, may nakitang pinagbalatan ng cobra dito mga boss. Ayun, uh, kahapon lang po nakita. Kahapon. So ayan, pinuntahan natin yan. Kasama natin si, siyempre si partner. So yun, uh, pakituro po kung saan nakita yung pinagbalatan. Good morning po.
Pinakilabutan pa.
Eh,
Andyan pa lang po yung pinagbalatan niya.
Tinanggal po nga po ng mga bata. Ito po, tin ah, pinagsusok ko kasi tinanggalan na po yung ano, pinaglagyan ko.
nandiyan pa yung balat?
Ay, yun, so dito nakita yung pinagbalatan.
Nasa yung balat? Yung bilog talaga niya malalaki.
Nandun po yung kwan, yung iba. Ewan ko, tinanggal naman ng mga bata yung...
Ito po yung sinara na butas.
Opo.
Ah, tinakpan.
Hmm.
Tinakpan po ng mga bata.
May naiwan siguro dito.
Yung ilaw mo. Wait ko na lang.
Yan po, nakalabas lang po yung iba. Tapos kinuha, sinungkit na ng mga bata.
Ayun, idol, pakit na sa ano, sa loob.
Ako po, paano natin kukunin yan, tropa?
Kaya nga pwede, may bukas pa nga.
Hirap po ulit ito.
Sana lumabas na lang. Dapat dinala ko yung ano ko, yung, yung wire na may camera.
Yun, makikita sana natin yung ano.
Yan, di natin nadala.
Yung pinagbalatan na idol.
May balat sa loob.
Oo.
Ha?
Hindi naman siya ganong kalakihan.
Oh, idol to. Basa pa.
Ha?
Oh. Basa pa oh, sa loob.
Ay, oo. Nasa loob mo.
Yan oh.
Cobra.
Cobra yan, oh.
Oo nga po, cobra po. Dahil yung balat na naman po na tinanggal na eh.
Malaki-laki na rin yung tropa.
Yung ganyan po, kalapad po yung ano niya eh. Yung pinagbalatan na natanggal po doon.
Kaso yung butas niya po nito, pakyat, papunta ron.
Alam mo, tropa, ano yan?
Yun nga lang po.
Oo,
Susunugin natin sa loob. Para lumabas.
mamamatay ito.
Ha? Hindi, usok lang.
Mamamatay.
Usok.
Kaya nga,
Dito lang tayo magsusunog para pumasok yung usok.
sa ano nito, napaka ano.
Pero, gulong, gulong ng ano.
Ayun mga pinagbalat nito ito.
Hindi natin makukuha yan.
Pakyat siya dito, ito, no?
Yan mga tropa, mahirapan tayo kumuha dito kung nasa loob siya.
Sakit po.
Ay, ito yung pinagbalatan niya, cobra. Pero hindi pa siya ganun kalakihan.
Opo.
Kaya huwag naman pala po, idol, oh.
Meron po.
Nasilip na ba ito?
Meron.
Hindi ba?
Pwede pong makahiram ng ano?
Diba? Ito
Hagdan pa.
Opo, nang may ikon po ba kayo dyan? Bang, pag,
Tingin tropa.
Ay, balong. Kunin niyo nga yung hagdan doon, oh.
open pa kayo, no?
Pwede sila makalabas dito kung sinara nila.
Oo. Hindi rin natin sigurado kung nandito pa sa loob.
Hmm.
Kasi tagusan din naman pala yung butas niya. Sisilipin natin doon kung nandito pa sa loob, pero pag wala na, ikutin na lang natin itong ano, uh, paikot ng school na to.
Sakali lumabas.
So ayun mga boss, uh, kinausap na natin si principal, pumayag na po siya na pausukan natin to. Kasi may possible na mamatay na itong ano, itong puno kasi magbabaga siya sa loob. Yun lang kasi ang tanging ano paraan para mapalabas natin kung nandito pa man sa ano sa loob yung uh, nagbalat na cobra. Kasi napakadelikado, tabi lang ng eskwelahan. Kaya kailangan natin masigurado kung nandito pa sa loob.
Kailangan na sunugin.
Oo.
Para sure na na makuha natin sa loob. Yun lang ang paraan talaga eh. Maliit na to.
Oh, hindi, hindi naman ganong kalaki ito.
Pero same lang yung kamandag ng malaki sa maliit.
Hmm. Makabandag pa rin.
Nakakapatay pa rin ng tao. Subukan ko dito ah.
Kailangan natin ng ano, maraming ano, papel. Ma'am, uh, may mga papel pong mga karton doon.
Tuyong-tuyo pa naman sa loob. Mamatay ito.
<laughs> Mamamatay talaga yan.
Mamatay.
Wala tayong magagawa. Ay, talagang
Wala tayong magagawa. Mahal na.
mahirap. Baka naman dun bumagsak sa eskwela, naabutan ba yun yung C R?
Hindi, hindi abutin. Dito lang sa bakod.
Oo. Pag ganyan siya.
Oo.
Naku, maraming masisira dyan. Yun o.
Mapasok ba?
Hindi pagka nagsunog ng yan, dito hindi talaga bubulog.
Kaya mga tropa, maya maya. Pag mausok na mausok na. Tuloy-tuloy lang yung video natin.
Hindi na.
Yan na lang.
Matagal ito.
Pag mausok na mausok na, doon natin yung video. Ganun, no?
Ayun eh. So ayun, nagbabagal na siya. Ayan, ang tatabayanan na lang natin kung mapapalabas natin yung cobra. Kung nandito pa siya sa, ano, sa loob.
So, kapag kayo dyan, kapag nagpulpang ka,
Ito po yan eh. Pinapagalitan ko ng
Diyan yung butas niya eh, tropa. Sa likod, ano?
Tuklaw.
Video mo, video mo muna.
Hmm. Ang kulit na bata. Hmm.
Mainit na sa loob yan. Pag ito, maubos yung
Walang lumalabas na usok dito. Ibig sabihin, hindi niya ka ano to.
Pero mainit na sa loob, tropa eh.
Ha?
Mainit na sa loob.
Oo.
Nandito ako, mainit na eh.
Ay, nako, mga bata, umalis kayo dyan!
Agi sa school. Uwi na kayo magsikain.
Nako, magsigawan ko eh. Magsigawan ba?
Hindi niya katugon yung butas dito sa likod nito.
Nagmata di asukman na yun, hindi
Ha?
Walang lumalabas na usok dito sa butas dito.
talaga para sa pa. Ah.
Enwar.
Oh, nakikita na pa rumor kita pa.
Balik ko ato kwarto, baka
Ay!
Ay, nakakukulit naman tong si Sia. Kanina pa eh, binabawal naman tong mga tao.
Uwi na kayo! Ay?
Sabi kanina ni ma'am na walang pupunta dyan kahit isang bata. Ba't ayaw niyo umalis? Gusto niyo pa atang masigaw ang sigawan dyan?
Ito, siguro tropa. Kung
Wala na nito. Ha?
ha?
Pero lumalabas.
Hindi nakapupunta.
Wala na sa loob. Kasi yung sobrang init nito, dapat lumabas na eh.
Wala na, tingnan natin na ano. Wala siya rito siguro, baka nakalabas na.
Nakalabas na siya. Tara, tropa. Sa taas.
Kaya tropa, mamatay ito.
Ay, makita mo na kayo, mga masumura ka. Oh, mat na.
Kasi kanina pa natin pinapausukan. Sa sobrang init nito, kung nandun man siya sa loob, patay na siya.
Sobrang init na eh.
Pero hindi rin natin alam kung uh, nakalabas. Yan, uh, pero ikutin pa natin to para sakaling kung andun man siya or patay na. Maganda kung nasunog na siya sa loob. Ayun, ito, ito, ito.
Sino nakakita kami diulog tibik?
Awan, lupot.
Ay, lupo?
Hanggat may husok yan tropa, may baga yan.
Sige na, go!
Ay, kanina. Pero mo ni kaya ko niya.
So ayan, babasahin na lang natin para ano,
Ay.
Ako na pang Facebook ko nga, cellphone.
baka sakaling hindi pa mamamatay itong puno dahil sayang
Kaya?
Na, perling.
naman.
Wala siya kung cellphone ko. Tumataktogan ko na may karap ko akin. Ang akin.
Umipot pa.
Kung napuuranan niya, di rumara ko magita ng ilog. Omo.
Halos nagbago na lahat ng lubyo.
Napuuranan niya, omo.
Oh, ito na yata oh.
Guma. <laughs>
Ang init oh.
Ha?
Ang init.
Gulong!
Tara. Magdala kayo ng cellphone. Ay na po, guys. Ay na po, guys.
Labas kayo dyan ng bata.
What's up, guys? Welcome to my guys.
Napoy pa ba?
What's up, vlog? Welcome to my guys.
Meron pang nahuhulog na baga.
Ay, hindi na yan.
Sa gilid.
Hi, Kayla. What's up? Balat ng ahas pero bungo. Balat ng ahas. Balat ng Sa house.
Yan.
Part ko sa Rizal.
So, okay na dyan?
Ayos eh. Baka may baga pa dyan.
Dito nga, meron pa. Sige na.
May lagi pang kwaga.
Sige, wala pa. Bakit? Eh? Tama na. Saan sa dati na naman? Ha?
Ito lang.
Saan?
Diba di naman buo yung ano, balat doon?
Oh, kulang-kulang yan.
Ayun oh, may itong balat dito.
Pero hindi nyo pa nakalkal.
Hindi pa. Nakita, nakita ko pala ng balat eh. Ah, aba na.
Hmm, hindi nila hindi, hindi pala nila nilini, kung tinanggal yung mga kwan dito.
Okay, naman pantalon to yun eh. Kahit naman. Dati balat. Siguro kung kamay yun, baka nandun na sa sili. Okay yan. Pilat tamtik.
Tanggalin na natin muna itong kwan.
Ang dami pa. Ako nakita din eh, yung pang pantalon.
Ay, karugtong niya yan.
Oo, baka nandyan lang.
Karugtong niya yan. Oo. Tanggalin natin to.
Laman natin eh. Hello. Tanggalin natin isa-isa.
Nagkadikit-dikit sa mga ano. Ang dami niyang ito kasi magandang kwan nila, kahit umulan, hindi sila mababasa. Kaya lang, hindi naman pala nila ni, binalik pala nila ulit yung kwan dito.
Binalik.
Hindi, ay, hindi tinanggal.
Ang dagdagan pa yun daw pang pantalon ta.
O, nadagdagan pa. Ang kalat.
Ito
Ito, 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 dito. Oh. Oh, baka ni, baka may kan sa ano.
Sige. Wala, wala.
Hindi na lang talaga yan.
Madali siya makakita dito kasi masukal. Mga halaman dito eh.
Hindi pa ako doon. Hindi talaga.
Ito hindi wala pa.
Lalong sumukal.
<laughs> Dumami. Ah, ang baba na ako.
Oh, ano sinaanay na oh. Sinaanay na.
Wala na.
Ito yung karugtong.
Sabi mo ko ang palang din ng
Ah, ayun itong salamin.
Yun, yun oh, Martel, meron, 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 meron. Yan.
Meron?
Saan?
Andiyan na banda, dito banda. <clears throat> Diyan banda.
Ayun, ayun. Ito, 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 ito.
Ay, dito.
Andito na.
Yun.
<laughs> Ayun o.
Nasa loob siya nito. Ayun oh.
Uy. Bilis. Haba mo.
Oh, ayun oh.
Ayan.
Ayun.
Ay.
Hmm. Mas malaki yung dati. Pero ito maliit, no?
Malaki ang dati. Maliit lang.
Kasi kasi niya lang din yung ano, palit yung balat.
Ayan na. Okay na.
Eh.
Basit agad Hindi na Lucas. Kailangan ko dito.
Yeah, yeah, yeah. Ipunin mo nang nakalagay dyan na ito.
Ah, lalabas eh. <laughs> Kunin mo na.
Sakto, di ko na nang pilitin kasi sitla di lupa.
Yan.
Oh, hindi pa. Wala pa sa akin kami dito.
No. Ano, ano. Ano na.
Yung siling ano, baka biglang hindi natin alam kung saan nakakapin yung ulo niya.
Yan mo, baka may kasama pa yan.
Ayan, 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 ayan.
Yan.
Yan, idol. Dadalhin na natin yung ganyan.
Baka kita niya dapat ito.
Baka meron teka, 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 teka. Hindi natin gagalawin.
Tambak ang itinay.
Yung ulo niya.
Hindi na pala kami naka-open-open yan.
Hindi na
Ayun lang yung ulo niya, oh.
Sila tangan sa ako kung ano.
Single.
Ayun yung ulo.
Namin mo kaya di na ako ako.
Lagyan natin ng takip para hindi kumain. Ay, teka, teka. Ayan.
Okay, tama.
Ano mga jay? Ano ta? Oh, tamig na.
Wala si ibang babae yung tropa eh.
Ha? Delikado. Mahirap mawantay.
Ay! Ayun na, ayun na.
Kasi babalik siya.
Gusto gusto niya dyan. <laughs> Kintab.
Doon na, doon na.
Ano? Oo.
Baka dapat tao.
Tropa yung gulo. Ah.
Eh, nakinis na. Bagong palit.
Parang palit yan, no? Kintab.
Ha? Doon tayo sa lilim.
Tapos malilim.
Bakit? Basta tangan makapatay.
Ang laki niya.
Dapat ta, naging duwa kwarto. Guimba, Tarlac.
Bagong palit. Napakakinis. Oh.
Hindi mo nakalanday day.
<laughs> Uh, bawasan natin ng konting kamandag. Oh. Oh.
Hmm. Minimum, minimum digs.
Siya mo dito.
Oh, ayaw niya mag, ano, ayaw niya maglabas, pero kitang-kita yung mga pangil, oh.
Kanina may tumalsik eh. Hindi mo nakita?
Oh, may, tum may tumalsik na kanina. Ay, yung pangil, oh, tingnan mo.
Haba, no?
Yung kabila, dalawa. Yung isa, oh, eh, ayaw niya maglabas.
Hmm.
Ayaw nang inilabas niya.
Oh, ayun na nalabas.
Hmm.
Ah.
Okay.
Isa lang nakuha.
Titignan pa.
Katsa.
Ah, di.
Kaya ito, idol, oh, bagong palit lang.
Sa ganyan kalaki.
Hmm, sa ganito lang kalaki ang nagbalat niya.
Lakan sa akin.
Ayaw niya maglabas ng kandag. Ayaw niya. Kapapalit kasi ng balat eh. Ay, so ayan, nahanap din natin yung nagbalat. Yung dating pinagkuhanan, lalong nadagdagan pala yung ano niya, tambak niya. Lalong hindi ginagalaw na lalo. Kaya yun, gustong-gustong tiran tuloy ng mga ahas. Kaysa naman kasi doon, maliwanag, tsaka isa daanan ng mga tao, sasakyan. Ayaw nila ng maingay, mas gusto nila sa komportable na ano.
Daan pa. Siguro yan pumasok lang dun. O, doon nagbalat.
Oo.
Diba?
So yun. Pero siya lang yung hinahanap natin, ganyan lang din kalaki yung pinagbalatan na nakita rito.
Ganyan kalaki.
So, pero titignan din natin yung mga katabi tropa, baka may kasama. Kasi hindi na pala nagagalaw na naman lalo yun. Okay, papahinga muna tayo.
Dito, kinalkal ko na yung dalawa eh. Eh, mamaya na lang.
So ayan mga boss, uh, ito katatapos po natin ano, uh, mag-lunch, pinag, uh, pinaghanda po tayo ng ano ng pagkain. Yan si Ma'am Principal, siya po yung ano nagpatawag sa atin dito sa barangay ng uh, Rizal dito sa Muñoz, Nueva Ecija. So ayun, uh, success po yung mission namin ni tropa dito. Yun, yung nagbalat po na ano, hindi naman po siya kalaki yan, pero uh, mapanganib na rin po siya kasi isa siyang Philippine Cobra.
Delikado rin.
Yun, uh, venomous po siya, kaya kahit maliit o malaki, yun, uh, delikado sa mga estudyante. So, ayun, uh, salamat po sa ano, sa ayun, uh, may binigay din pala si ma'am na cash na ano, ano tropa, uh, mag, ano ka, shout out ka muna sa ano mo.
Yun lang, ah, sana ano, yung mga tambak-tambak na ano, iwasan natin.
Ayun, iwasan, tatanggal na po yun ma'am. Yung ano kasi, dalawang beses na po natin ano, na hulian. Wala pong ibang pinupuntahan yung cobra. Kasi favorite, favorite talaga place ng mga cobra yung saka isa hindi nagagalaw.
Doon kasi maraming daga eh.
Daming tambak sa ilalim, malamig.
Kasi malamig.
Kaya hindi, eh, pangalawang huli na natin doon, dapat uh, hindi na maulit ng pangatlo kasi ano, delikado sa mga bata.
Yun lang, baka may gusto sabihin ko.
And tropang tuklaw po ma'am.
Ah,
Dalawa po, dalawa na po kami.
Ulit. Ah,
Lex Tuklaw and Tropang Tuklaw po. Ah, vlogger din po siya na taga-Tarlac.
Ay, next. Ay, Tropang
Ah, so ayun, so ayun, uh, nagpapasalamat po kami sa napakagandang pagbisita na sa amin ni Tropa ni dito sa ano sa Barangay Rizal. Yan, uh, lalong-lalo kay Ma'am Principal at sa mga ano sa mga teacher po. Thank you po ma'am sa ano sa uh, pagbisita po sa amin ni Tropa dito. So ayun. Ayun at uh, ayun, hanggang dito na lang mga boss.
Yan.
Ayan, salamat sa ano sa patuloy na ano sa mga viewers na patuloy na sumusuporta.
Lahat ng followers natin, salamat.
Ayan, uh, ayun, God bless po sa ating lahat mga boss. Yan, uh, more blessings po sa atin.
Okay. Salamat po.
Thank you po, madam. Shout out po sa ano sa family Manalansan ng Santa Rosa, Santa Rosa, Laguna. Ayan, uh, kay Marty, Heaven at Jebin. Yan, uh, salamat po sa patuloy na suporta. Yan, uh, sa patuloy pong panonood ng aking mga video. Yan, uh, God bless po. Salamat po.